Lagyan natin yung chicken. Lagyan ko din sana ulit ng sardinas pero baka mag-iba yung lasa. Hindi ko pa kasi na-try yung chicken na may sardinas. Kasi pag konti lang yung karne natin. May sardinas ako pero wag na lang, baka mag-iba na yung lasa. Baka ayaw ng mga bata. Shh! Shh! Kagat niyo kuming, ha? Kagat niyo kuming. Dagan kay mo, Ming. So, ito yung aking herbal. Pansit-pansit yung herbal ko. Need natin to. Tanggal mga U T I. Ito naman yung halo ko sa aking ito. Kung ano lang yung nandito. Ito. Halo ko sa aking pansit. Ito nga, ano ko na. Para madry gamit ang strainer. Check natin. Kumukulo na. Basta uling ang bagal ng kanyang kulo. Lagay na natin yung carrots. Carrots lang ito. Wala nang maraming sahog to. Ito na kung ano lang yung nandito. Lagay na natin yung bihon. Hati na yan. Ito ko ng isa ka ano nak, sandok nak. Sandok na katong ano nak, yung parang ano nak, yung may butas-butas na sandok. Yung may butas na sandok nak. Hmm. Kasi may ilugay-lugay ko.
Saktong-sakto ang sabaw. Gusto ko rin yung masabaw na pans na bihon. Medyo masabaw. Akin na yung natirang isda dyan, bihalo ko na lang dito. Akin na yung natirang isda. Hindi masarap yan. Ihalo ko na lang yung natirang isda namin. Since gamay lang akong kunti lang ang ano ko karne. Pero ano natin yan. Nak, basta makain yan. Pwede na yan. Kahit anong halo-halo yan, basta makain. Wala, wala lagi tayong sibuyas dahon. Maganda yung sibuyas dahon ba? Pinahalo na lahat. Absorb muna natin yung sabaw. Tagal ng uling mag ano. Ganda ng uling sa kanin lang to. Lasa na kaya siya, dagdagan pa ng toyo. Ano ba to? Kulang na toyo. Lagyan natin ng toyo. Yan ko ng konting toyo. Hindi siya mga bata, okay lang sa akin kay lagay na na natin itong ano. Sabay-sabay na to. Lagay natin itong dahon. Pichay. Ito na lahat para ma-absorb na siya.